Magandang umaga sa lahat, Quirino. So andito ako ngayon sa Balas-iyan River. So ito yung latest na tulay na ginawa dito sa Quirino. Kung makikita nyo dito, ganda. So ito yung gusto kong pasyalan dito. Pupunta tayo sa Barangay Lamag. Sulit to. Tapos ito, kita nyo yung fog na yan. Itong mga ulap na yan, sea of clouds ng Barangay Lamag. At makita yung bundok na yan. So isa, papasyalan natin to. Akyat tayo dyan. So ito yung ruta natin. Itong bagong simentado na daan dito. So ang old na tulay na ginawa dati ito. Tapos ito na yung bago. So mas mabilis na yung biyahe. So tara, pasyalan natin. Sarap. Ito, kita nyo yung bundok na yan. Sea of clouds. Ito yung daanan na magkokonekta ng Mountain Province. Ito. Woo! Tara. Akyatan. So akyatan. Kunting akyatan dito. Landslide area. So dito, napakagandang view din dito, banda na to, view deck. So Sitio Cabaruan. Ito, babayin natin yan sa mga susunod. Kasi meron din dyan sinasabi yung Little New Zealand ng Padangkalaw. <laughs> Ayan. So, andito na tayo, napadaan na tayo ng Sitio Cabaruan. Yan. So, akyat lang, diretso lang tayo dito. Yan oh. Solo. Solo yun. Yan na. Eto na. Dito na tayo. Eto. May sign dito to Patsakan. So ito yung daanan papunta ng Barangay Patsakan. At ang biyahe natin ngayon, eto, Barangay Lamag. Balikan natin. Yan o, Sea of Clouds ng Barangay Lamag. At kung makikita nyo dito, nababa na yung mga ulap dyan kasi dito na yung araw. Kasi bumababa na yan dito sa mga bundok na yan. So ito yung napaka-effect ni biyahe. Ang ganda ng kalsada nila rito. Malayo to ah. Yan. Tara. Woo. Mag-isa lang tayo. Inagahan natin yung biyahe kasi mas maganda. Mas maganda yung view. Makita mo, ang gusto ko dito yung Sea of Clouds nila na makita.
Kaya inagaan ko. Mas maaga konti, mas maganda. Yan na yung araw. Sikatan na tayo ng araw dito. Yan. So may madaanan din tayo dito na tulay. Yan, may madadaanan tayo. Yan, all the way yan. Maganda oh. Oh. All the way to Barangay Lamag. Shout out sa mga kailyan dyan na taga Lamag. Yan. Malapit na tayo sa may tulay. Ito, epic to. Ganda ng Barangay Lamag. Ang ganda naman pag umaga dito, malamig. Sarap yung hangin ah. Fresh. Ayun. So ito, all weather type na tulay. Sulit. Biyahe natin dito. Pwede rin magtampisaw dyan, maligo. Yan. Yan oh. Ganda oh. Paakyat na tayo dito sa Barangay Lamag. Yan, makita nyo yung sea of clouds dito sa may paligid. So paikot po yan sa mga bundok na yan. O tara. Napakaganda yung view dito. Lalo na pagka naakyat ka na rito pag umaga. Tsaka yung hangin. Malamig yung hangin. Yun. Napakalamig. Tara. Yun. Kung makikita nyo rito, habang paakyat tayo ng paakyat, makikita mo yung mga sea of clouds na yan ah. Ganda ng view dito. Tsaka yung kalsada nila dito, kahit malayo to. Ang ganda. Yan. Sulit ang biyahe dito pagka pinasyalan tong lugar na to. So isa sa sikat na pinupuntahan ng mga turista is dito sa may skyline. So gusto ko namang i-promote dito sa lugar na to. Kung gusto niyo yung pasyalan, ito yung view. Dito lang medyo makalat lang na yung bato dito. Hindi pa gaano nalinisan.
Dito sa may mga gilid, oh, ng kalsada. So ito, paakyat na to hanggang makarating doon sa pinakatuktok ng bundok dyan sa barangay Lamag. Ayun. So mahaba to. Mahabang kalsada. Yan, nararamdaman ko na yung lamig dito sa pinakaibabaw. So ito na. So may part dito na hindi pa simentado. Dito lang naman. So hanggang dyan lang yung simentado na daan. At dito one way. Sa may ilog na to pababa. Yan. Dito. Akyatan na to. So yun. Okay. Testing lang ang busina. <laughs> Oh. Ano? Ganda. So pati yung paligid dito, pag nagbiyahe na kayo rito, puro puno, daming puno dito sa may paligid, kaya malamig. Malamig. Sana all malamig. <laughs> Sabi nila sana all malamig daw. Pati rin dito sa may Quirino, malamig. Ayan, malapit na tayo sa may mga bahay-bahay dito sa taas. So nasa taas to ng bundok itong barangay na to, Barangay Lamag. Ayan. Maraming mga likuan dito. So ayun, no. Yun. May fog. Medyo eto na.
Barangay Hall. Dito nga tayo dito sa may barangay hall. Oh, ganda oh. Ayan, dito na tayo sa taas. Eto na yung bubungad sa atin. <laughs> So, subukan natin ikutin nga natin dito. Iyon, no? Barangay Lamag. Shoutout sa mga taga Barangay Lamag dyan. Mga followers natin dyan, mga nanonood dyan. Andito na tayo sa barangay nyo. Sulit yung view dito sa baba. Umali kayo. Umali tapos na. So, ito dalawa. Ito evacuation center, Capino Street. So, ikutin natin yung barangay nila. Napakasulit dito. At dito makita nyo yung araw dyan. Pagka naarawan nyo yung ulap, bumababa naman dito sa may barangay. Ito, kaya napakaganda, sulit. Tsaka yung klima dito malamig. Wow. Wow. Ikot. Akyat baba. You know, free mango pa sa may pagilid. So maghanap tayo ng spot kung saan pwedeng magpalipad dito. So paikot tayo dito. So lahat sementado na. Sa tuktok ng bundok na to. Ayun, sulit. Sulit. So eto, covered court nila. Covered court. Pinakaibabaw. Foggy na dyan, no? Foggy! So may followers tayo dito na isa. <laughs> Kilala tayo. Pasyar TV daw. Shout out sa'yo, auntie. <laughs> Ito, rough road. Ikutin pa natin to. So nadaanan ko na to dati. So ikot tayo rito. Fog. At lalabas tayo rito. Diyan, oh. Barangay Lamag. Shout out dyan. Hanap tayo ng magandang spot.
Yun, may nakakilala sa atin dito. Pasyar TV daw. <laughs> Ayos. Ayan. Ito barangay. Ito, barangay hall ng Lamag. Barangay hall ng Lamag. Tapos dito tayo. Ganda yata yung spot dito eh. Ganda yata yung spot dito. Yan oh, eto.
I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
Yung view dito, yun, masyadong maulap. So balikan ko tong lugar na to. So babalikan ko to pagka nawala na yung ulap. So hindi ko makita yung exact na view dito sa area na to. Pero meron na ako doon na picture dito nung nakaraan. Napakaganda. Sa pinakaibabaw to mismo ng bundok na barangay dito sa Quirino. Kaya malamig. Gawis. Ayan. So pababa na ako. Tingnan ko kung papasyalan naman natin yung barangay Patsakan. So akyatin nga natin. Tapos na tayo rito. So balikan ko tong lugar na to. Yan. So yun oh. Baba na tayo. Ay. Yon, tapos na yung biyahe natin dito sa barangay Lamag.